Daniel Padilla, inamin na kinakabahan sa pagsasama nila ni Zanjoe Marudo sa pelikulang Nang Mapagod si Kamatayan. Sa isang interview, nagbigay ng update si Daniel tungkol sa pelikulang pagbibidahan nila ng kaibigan niyang si Zanjoe, kung saan ang Nang Napagod si Kamatayan ay under ng Star Cinema at mula sa direksyon ni Dan Villegas. Ayon kay Daniel, nakatakda na silang sumabak ni Zanjoe ngayong buwan sa isang look test na isa sa mga kailangan pagdaanan ng cast members. Sinabi din ng actor-musician na sisimulan na nila ang shooting kapag finalized na ang script at ang mga makakasama nila sa naturang pelikula. Dagdag pa ni Daniel, sobrang excited na sila ni Zanjoe sa another project na pagsasamahan nila. At sinabi din nito na, quote-unquote, and you know, si Zanjoe, napakahusay umarte nun. Ako pa yung kinakabahan kung paano titimplahin. Matatandaan ang pelikulang Nang Mapagod si Kamatayan ay comeback movie ni Daniel. Kaya naman mixed emotions ang naramdaman niya para rito.